Ito mga kabindors ay binalikan natin si Darlene, yung babaeng may depression. Ah, ito nakita natin na nandito nakaupo sa gilid ng kalsada na naman. Eh, ang ano nito mga kabindors ay nagwawala siya kapag dumarating sa kaniyang sumpong. Ah, buti ngayon ay medyo tahimik siya mga kabindors. Hello Darlene, kumusta? Kumusta ka na? Taga saan ba yung mga magulang mo, Darlene? Ha?
Negros.
Ah, nasa Negros. Sabi sa Bacolod.
Bacolod nga.
Ah, Bacolod. At ito mga kabindors, tunghayan natin ang kanyang unang pagwawala mga kabindors.
Baka yung mga pangit. Ay, ano na! Pangit na ka! Hoy, bulag! Ayaw namin sa mga bulag na katulad mo! Takot kami sa bulag mo, almoranas mo! Putang almoranas mo! Tako ka! Takot na takot na sa almoranas. Nakuha na ko sa almoranas mo! Pa-check up! Ay, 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 dito! Wala mo magdala! Putang ina niya! Yung nagpang almoranas mo! Wow, almoranas, hindi ko na ka!
Ano yan, kuya?
Wala, may, ay, may tama.
May ano yan?
Bulag ka! Ay, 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 ay! Sino nagreklamo yung matanda dyan, no? Pakialamero ka. Away mo gid ng animal ka, ma.
Iyan, matutunghayan natin mga kabindors na may ano nga siya, may depression nga siya sa kanyang ikinikilos at saka sa kanyang pananalita. Parang malalim ang kanyang problema. At may karoon na siya ng kuan, yung diferensya na sa kanyang pag-iisip. Nung una mga kabindors, nang nakapanayam ko yung kanyang kapitbahay, yung kanyang pinag-iinitan ay ano daw to mga kabindors, dahilan daw sa itong si Darlene ay masyadong ano, masilos. Kaya siguro mga kabindors ito nangyari sa kanya yung ganitong depresyon sa sobrang silos. Kasi ang pinagsisilusan nito mga kabindors yung anak ng kapitbahay niya na halos parehas daw ang pangalan. Ang pangalan ng mister nito ni Darlene ay Jomar. Saka yung asawa naman ng anak ng kapitbahay niya, si Romar. Kaya halos nagiging pareho ang pagbibigkas.
ng pangalan kasi magkapit-bahay lang sila. At siguro pag tinatawag ng asawa ng si Romar, ay akala na si Jomar ang tinatawag siguro. Kaya ganun siguro na lang ang selos nitong si Darlene. At mapapansin din natin mga kabindors na lagi siyang nakasalampak dyan. At dyan siya nakaupo sa ano na yan, sa semento na yan. Mapapansin talaga natin na talagang ano, mayroon talaga siyang depression. At kumbaga sa kuan ay nasisiraan siya ng bait. Ayan, kawawa naman talaga itong si Darlene mga kabindors. Ang kawawa nito mga kabindors kung uh, dumating ang kanyang sumpong at uh, makapamato siya. At meron siyang matamaan na bata kasi doon sa kapitbahay niya, maraming apo yung ano na yon doon, yung tatay ng kalaban niya, yung kanyang pinagsisilusan ba.
Subukan mo pa ulit kung ano si Jomar, di puta ka, kita mo sa akin. Ha? Kita mo sa akin, di puta ka. Putang ina mo.
Bakit ano, ano bang ginawa kay Jomar? Bakit?
Puro pa di puta ka.
Hala.
Bakit ka ba nagpapakunwari? Hmm? Bakit ka ba nagpapakunwari? Ha? Bakit ka ba nagpapakunwari? Adu artistahin ka, di puta ka. Puta.
Yan mga kabindors ay dumating na naman yung sumpong. Yan ang pinangangambahan ng kapitbahay niya. Baka dumating ang panahon na siya ay mamato. Ah, namamato daw ito sabi ng kapitbahay. Pag yan sobra na ang sumpong. Kaya delikado talaga sa mga bata doon sa kanyang compound. Kaya ano na talaga ito si Darlene. Mahirap talaga ang kanyang kalagayan mga kabindors.
Kasalanan mo! Nga! Magpano ka ng kutis mo!
Mm.
Bago ka maglandi!
Mm.
Yo, di puta ka! Bukan mo paano si Jobang, di puta ka!
Ka nang magbibinala kasi baka matamaan mo yung mga bata, ha? Ka nang magbinala.
Hindi naman na.
Mm. Kasi ano, makukulong kapag yan nakatama ka ng bata. Ha?